Mga idol, ganito lang pala pag nag-set ng trip A at saka trip B natin. Tapos kung paano nyo tingnan yung gas consumption ng motor ninyo. So ganito lang, open nyo lang muna yung susi. Tapos andyan sa panel gauge mga idol, yan makita ninyo. Yan yung kabuuan na total na takbo ng motor ko. Tapos gawin nyo, pindutin nyo yung select. Yan yung nakalagay yung trip A. Tapos yung sunod, trip B. Tapos yung nakasunod, yan yung average consumption ng Honda Click natin. Tapos yung kasunod naman, yan yung battery, yung 12 volts. So gawin natin, tanggalin natin yung sa trip A para ma-set natin at saka yung trip B. Gagawin nyo lang mga idol yan, total, tapos ibalik nyo siya dito sa trip A. Tapos pindutin nyo ito ng madiin hanggang sa mawala yung, hanggang sa maging 0-0 siya. So yun. Yan mga idol, ganyan lang mag-set. Tapos yung ganyan naman, doon naman tayo sa trip B. Yan, ito yung trip B. Gagawin nyo ulit, ganyan din ulit. Diin na lang natin yung button na to. So yun mga idol, 0-0 na siya. Tapos pagdating dito sa average consumption yan, kasama na yan siya doon na masiset sa dalawa na yung trip A, trip B. So maraming salamat mga idol. Simpleng tips lang.